Tataya ka ba? Handa ka bang sumugal? O makikipaglaro ka na lang ng tagu-taguan? Taguan ng nararamdaman? Kung hindi ka sigurado, pwede bang... Pwede bang pigilan mo ang sarili mong guluhin ang tahimik kong mundo? Hindi sa pinagbabawalan kita, kundi takot at pagod na akong masaktan at paglaruan. Uunahan na kita. Hindi ako bola na pwede mo nang basta-bastang ipasa sa iba. Hindi ako turumpo para paikutin mo ng paulit-ulit. At mas lalong hindi ako tauhan sa M L para i-double kill at i-triple kill mo ng paulit-ulit. Kaya bago ka pumasok sa buhay ko, pwede bang pag-isipan at siguraduhin mo na handa ka sa lahat? Oo, hindi ito laro. Pero handa akong tumaya at ipaglaban ka at siguraduhin na ipapanalo kita. Kaya kung handa ka na, sumugal tayo sa isa't isa. At sabay nating harapin ang laban at pagsubok na siyang darating. Manalo man o matalo, ikaw at ako pa rin hanggang dulo.